Hi! Good morning po. Si Dyosa Pockoh ho ito. Kagigising ko lamang ho dahil ako'y napuyat kagabi. Lumaban ho ako ng Miss Gay ho eh. Awa naman ng Diyos, ako'y nanalo. First runner-up. Tapos may bouquet pa po ako. Tapos may trophy. Sayang nga ho, hindi ko nakuha yung corona dahil ang may corona lang ho yung nanalong Miss Gay. Pag first runner-up ho, wala. Kasayang ho talaga. Kaunti na lamang eh, title na ako. Never pa ako nananalo sa contest. Kaunting-kaunti na lamang. Ako na yun eh. First runner-up lamang ako. Ang score ng nanalo ay ninety-two. Ako ay ninety-one. Kasayang ah. Pero bago po ang lahat, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nagtitiwala sa akin. Sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko, pamilya ko, sa mga kaibigan ko po na nanood at nagsisigaw, yung mga kasama nila. Hoy, yung bayad ninyo, yung mga sumigaw. Mamaya ko na ibibigay ha. Ako lamang eh, magpapabarya pa. Ha, mamaya ko na ibibigay yung mga sumigaw. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa organizer ng Miss Gay kagabi, maraming salamat po. Sa mga nakalaban ko, maraming maraming salamat. Sa barangay na maayos po yung program kagabi. Maraming maraming salamat po. Sobrang masaya po ako kahit first runner-up lamang po ako. Ayan, at least kahit paano first runner-up. At least kaunti na lamang, title na. Maraming maraming salamat po talaga kagabi. Alam nyo, talaga ako kinakabahan kagabi eh dahil dahil ang tanong sa akin eh, ano, spell, spell orange. Di sabi ko eh, sa, sa M C A, color or fruits? Mm, parang Charlene Gonzalez. Uh, how many islands in the Philippines? High tide or low tide? Mm, nung tinanong ako kahapon ng host, ano yung spelling ng orange? Mm, kaya sinagot ko, yung kulay o yung prutas? Uh, kala niya may isahan niya ako. Sabi ng host, yung ano, yung kulay. Kung kulay, O, double R, A, N, G, E. Mm, sabi, I thank you. Umalis na ako. Eh, sure naman ako na tama yung sagot ko dahil noong bata ako, tinanong ko ang tatay. Sabi ko, eh tatay, ano yung spelling ng orange? Ilang gang R iyon? Sabi ng tatay, ng tatay eh, tatluhin mo na para sure. O di kaya dalawa. Dalawa ata ang R ng orange. O R R A N G E.
Eh, dalawa, dalawahin mo ng R. Hindi ko alam kung isa o dalawa. Eh, dalawahin mo na para sure. Mas maigi na sobra kaysa sa kulang. Mm, salamat sa tatay. Nagturo sa akin nung bata ako. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Sobrang na-appreciate ko po yung first runner-up. Nakakapanghinayang nga lang dahil hindi ko nakuha yung title para sana ako may corona. Tika na eh, sayang eh. The please na eh. Kasayang talaga. Biruin mo, dadalawa na nga lang kami naglabanan. Hindi ko pa nakuha yung title. Dadalawa na nga lang. Ako yung first runner-up. Tapos yung kalaban ko yung title. Kasayang. Minsan na nga lang ako kumontes ng dadalawa ang naglabanan. Pero first runner-up pa ako. Sayang talaga, muntik na yung title eh. Ako na dapat yun eh. Ay nako, yain na. May marami pa naman susunod siguro. O sige ho. Bye-bye na po. Salamat sa nag-makeup sa akin, nagpaganda, sa mga nag-pray over sa akin. Maraming maraming salamat.